Berlin.
Berlin.
The war was over.
Natapos na ang giyera. Sa wakas, tahimik ang mga baril.
Finally, the guns are silent.
Halos hindi tunay na tahimik.
Almost unreal silence.
Ngunit sa harap ng mga lugar ng pagkasira ng Reichstag, sa ikalawa ng Marso, isang bagong pag-atake ang inihahanda.
But in front of the ruins of the Reichstag, on the second of March, a new attack is being prepared.
Totoo, sa oras na ito para lamang sa propaganda ng Russia.
True, this time only for Russian propaganda. What they neglected to film two days prior, they now tried to compensate with artificial and ambiguous scenes.
Kung ano ang pinabayaan nilang pelikula sa loob ng dalawang araw bago, sinubukan nilang bayaran ang artipisyal at hindi siguradong eksena. Ang watawat ng Sobyet, ang watawat ng mga tagumpay na kumaway sa Reichstag.
The Soviet flag, the flag of triumph waves on the Reichstag. We obey Stalin's order.
Sinusunod namin ang utos ni Stalin.
A photographer is on the roof as well.
Tulad ng nasa litrato na nasa bubong din.
Ну и потом, так как раз...
Lahat ay pinag-uusapan ang tungkol sa Reichstag, kaya't ipinaglaban ko rin ang aking sarili sa maraming tao.
Everybody was talking about the Reichstag, so I also fought myself through the crowd. There was an unbelievable chaos in front of the building.
Nagkaroon ng hindi makapaniwala na kaguluhan sa harap ng gusali.
I had brought a red flag from Moscow.
Nagdala ako ng isang pulang bandila mula sa Moscow, doon ko kinuha ang ilang mga sundalo at kumbinsihin silang umakyat sa tuktok ng gusali.
There I grabbed a few soldiers and convinced them to climb up to the top of the building. They were happy to come when they caught sight of my flag.
Masaya silang dumating nang makita nila ang aking watawat, kaya't ang litrato na tinawag na Icons of Victory ay isinilang.
So, the photograph called Icon of Victory was born,
At ang mga naganap ay ginawang pambansang bayani ang matandang ito.
and the happenings made this old man a national hero.
Si Meliton Kantaria ang nagtaguyod ng unang pulang bandila pagkatapos ng pagkubkob ng Reichstag.
It was Meliton Kantaria who hoisted the first red flag after the siege of the Reichstag.
Которые водружали над Берлином в сорок пятом году.
Ito ang watawat na inilipad namin sa Berlin.
This is the flag we flew over Berlin.
Noong nineteen forty-five, tinawag ako ng commander ko sa Berlin na si Coronel Simchenko at ang isa sa aking mga kasama at binigyan kami ng utos, narito ang watawat.
My commander in Berlin in nineteen forty-five, Colonel Shimchenko, called me and one of my comrades and gave us the order, "Here's the flag, take it and fly it on the Reichstag."
Dalhin ito at ilipad ito sa Reichstag.
We repeated the order, took the flag and left to carry out the task.
Inulit namin ang pag-utos, kumuha ng watawat at iniwan ang pagtupad sa gawain.
It wasn't as simple as it seemed, and certainly it wasn't really a triumph at all.
Hindi ito kasing simple ng hitsura nito at sigurado na hindi talaga ito isang tagumpay.
The reality of the fight for Berlin doesn't include too many heroic myths.
Ang realidad ng pakikipaglaban para sa Berlin ay hindi kasama ang napakaraming bayaning alamat.
The Soviet army fights street by street
Ang militar ng Sobyet ay nakikipaglaban sa kalye sa kalye hanggang sa nasakop nila ang kabisera ng imperyo, ang lungsod na protektado ng mga Berliner hanggang sa huling hininga.
until they conquer the capital of the empire, the city protected by Berliners till their last
Breaths.
Sa wakas, maging ang mga bata ay nakikilahok sa laban.
Finally, even children participate in the fight. The storm of destruction returns to its origins, under the battlefield, protected by strong concrete bunkers, the man who has caused the whole war is running away as a coward.
Ang bagyo ng pagkawasak ay bumalik sa mga pinagmulan nito sa ilalim ng larangan ng digmaan, protektado ng konkretong bunker.
Running from his responsibility.
Ang lalaking naging sanhi ng buong gyera ay tumetakas bilang isang duwag tumatakbo mula sa kanyang responsibilidad.
We sat there, the Goebbels children and I.
Nakaupo kami doon, ang mga anak ni Goebbels at ako.
All at once, there was a shot.
Lahat ng sabay-sabay, may isang pagbaril.
It was about three o'clock, I, I don't remember exactly.
Halos alas tres na, hindi ko matandaan ng eksakto. Kahit papaano ito ay isang malakas na pagbaril.
Anyway, it was a loud shot, and I, I still remember as Helmut said,
At naalala ko pa rin bilang si Helmut ay sinabi, iyon ay direktang tamaan.
that was a direct hit. Then we could hear the impact of the bombs as well.
Pagkatapos ay naririnig natin ang epekto ng bomba.
And I thought, you're right, that was a direct hit.
Kahit na, tama ka, ng direktang tamaan. Marahil, ito ay tamaan na pumatay kay Hitler.
Presumably, this was the hit which killed Hitler.
Der Hitlers Leben beendet hat.
Aus dem Führerhauptquartier wird gemeldet, dass unser Führer Adolf Hitler
By staff headquarters that our leader, Adolf Hitler, this morning in the Imperial Chancellery, in the fight he fought till his last breath for Germany against the Bolshevism, has been killed.
Iniulat ng punong tanggapan ng kawani na ang aming pinuno, si Adolf Hitler, kaninang hapon sa Chancellery ng Emperador, sa laban. Siya ay lumaban hanggang sa kanyang huling hininga para sa Germany laban sa Bolshevismo ay napatay.
gefallen ist.
With the death of Hitler, the already weakened empire collapses.
Sa pagkamatay ni Adolf Hitler, gumuho na ang hamina ng imperyo. Libo-libong mga sundalo ang nabihag. Lahat ng bagay sa mabagal na paggalaw.
Everything in slow motion.
Eines Morgens,
Isang umaga, ang lahat ay tahimik, alam mo,
eines Morgens,
One morning, everything was so quiet.
maaaring makarinig ng tahimik pagkatapos ng giyera, pagkatapos ng ingay ng giyera.
You know, one could hear silence after the war. After the noise of the war, I asked my mother if she had heard it.
Tinanong ko ang aking ina kung narinig niya ito. Sumagot siya, sa palagay ko ito ay kapayapaan.
She answered, I think it's peace.
ich glaube, es ist Frieden.
Ang mga puting watawat kung saan bago nagliliyab ang mga watawat ng Nazi.
White flags where Nazi flags had blazed before.
Noong ikalawa ng Mayo, ang mga tagapagtanggol ng Berlin ay sumuko.
On the second of May, Berlin's protectors capitulate.
Ang mga sundalo ng Pulang Hukbo ay naghihintay para sa kanyang araw sa maraming panahon.
Red Army soldiers had been waiting for this day for ages. Now they are the lords in the enemy's capital.
Ngayon sila ang mga Panginoon sa kabisera ng kalaban ang giyera, na naging gastos sa kanilang bansa.
The war, which had cost their country more than twenty million deaths, is over.
Higit sa dalawampung milyong pagkamatay, ay natapos na, sa mga oras ng tagumpay, may posibilidad na gumawa ng magagandang kilos.
In the hours of triumph, there was the tendency to make gracious gestures.
Das Ganze
Ang buong larawan ng mga Sobyet bilang mas mababang mga Bolshevista ay biglang gumuho sa akin sa sandaling iyon.
Picture of the Soviets as inferior Bolshevists suddenly collapsed at that moment when an older Russian soldier gave me his mess tin full of meat soup.
Nang bigyan ako ng isang mas matandang sundalong Ruso ng kanyang mess tin na puno ng sopas ng karne, gutom kami.
We were hungry. We had not eaten for days. This was so unbelievable. A world had collapsed around me. This simply didn't fit into the picture.
Hindi kami kumakain ng mga araw, hindi ito makapaniwala. Isang mundo ay gumuho sa akin. Ito ay simpleng hindi umaangkop sa larawan. Ang hula ni Goebbels ay hindi hinulaan.
Es gab, obwohl man das heute nicht wahrhaben will,
Walang nagnanais na maniwala dito.
Nobody wanted to believe it. But in the first week of May nineteen forty-five, the Russians were very popular.
Ngunit sa unang linggo ng Mayo, nineteen forty-five, ang mga Ruso ay popular.
But this later changed because of their behavior.
Ngunit nang maglaon, nagbago ito ng kanilang pag-uugali. Ang mga tagapagpalaya ay naging mga mananakop na may lahat ng mga negatibong kahihinatnan.
The liberators became invaders, with all the negative consequences.
Diese Russen, die sind über uns hergefallen, haben einem das Zeug vom Leib.
Sinalakay kami ng mga Ruso.
Russians assaulted us, tore our clothes off.
Pinunit ang aming mga damit, kailangan lang namin itong tiisin.
We simply had to bear it.
Hindi namin maprotektahan ang aming sarili.
We couldn't protect ourselves.
Marahas na hinampas nila ang aking mga magulang sa kanilang mga baril.
They hit my parents brutally with their, their guns.
Vater, meine Mutter haben sie grün und blau geschlagen mit Pistolen.
The winner's terror, considering the inhumanity of the war, was maybe understandable.
Ang takot ng nagwagi isinasaalang-alang ang hindi makatao ng giyera na may ganap na nauunawaan.
Eine Besatzungsarmee, das ist kein Vergnügen. Und äh,
Ang isang mananakop na hukbo ay hindi nakakatuwa, ito ay palaging nangangahulugang isang pilit para sa populasyon.
An invading army is not amusing. It has always meant a strain for the population. After this war, which caused so much destruction in Russia, the Russian soldiers arriving to Germany were certainly not friends of the German people.
Matapos ang gyerang ito na naging sanhi ng napakaraming pagkawasak sa Russia. Ang mga sundalong Ruso na dumating sa Germany kung saan tiyak na hindi ang mga kaibigan ng mga Aleman.
The hour of defeat.
deutschen Volkes.
Ang oras ng pagkatalo, maraming mga tao ang natanto lamang pagkatapos ng kapitulasyon, kung anong mga uri ng kasalanan ang nagawa ng iba sa kanilang mga pangalan.
Lots of people realized only after the capitulation what kind of sins others had committed in their names.
Jetzt muss ich mich schämen.
I
To feel shame for being German.
Kailangan kong makaramdam ng kahihiyan sa pagiging Aleman.
Besides the many horrible effects of war, the most bitter was that we Germans were responsible for such terrible things, and we could cause such damage.
Bukod sa maraming kakilakilabot na mga epekto ng giyera, ang pinakamapait ay tayong mga Aleman ay responsable para sa gayong mga kakilakilabot na bagay at maaari kaming maging sanhi ng nasabing pinsala.
This hurts very much.
Napinsala ako ng sobra.
pain,
Sakit.
bitterness, desperateness, and hope.
Cap eight. Desperado at pag-asa.
Ich wollte
Ayoko nang harapin ito, isa lang ang gusto ko. Nang matapos ang giyera, dalawamput dalawang taong gulang ako at hanggang sa oras na iyon, nakita ko ang maraming mga kakilakilabot na bagay. Mula sa oras na iyon, nais ko lang para mabuhay.
To live.
da leben.
To the death of millions, there was no time for tears.
Pagkamatay ng milyon-milyon, walang oras para sa luha.